Please like and share and subscribe ang video na ito, mga ka-TV. Maraming maraming salamat po. Good morning sa inyo, mga ka-TV. Ito ay samahan niyo ako at ako ay may panibagong vlog at ngayon ay pang 253 days ko ng pagluluto sa company. Kaya kung bago pa lang sa aking munting channel, please subscribe, like and share, and pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update sa aking mga video. At maraming maraming salamat po sa inyo at mga nagla-like ng video ko. At pakipollow na rin po ako sa aking page. Maraming maraming salamat po. Ngayon, samahan niyo ako sa aking pagluluto. So yun mga ka-TV, gigisa na ako ng pang ano sa sinigang. Ayan. Ginigisa ko na mga ka-TV. Sinigang po yan na baboy. Ayan. Nilagay ko na po mga ka-TV ang baboy. Isakos sa pressure cooker para malambot siya mga ka-TV. Ayan. Samahan niyo ako sa aking pag-vlog at na yan. Panoodin niyo ang aking mga pagluluto dito sa kantin. Ayan. Lalagyan ko na siya ng patis para may lasa na siya. Yun. Ayun. So yun, malapit na. Ayan. Gulay na lang mga ka-TV. Gulay na lang ilalagay ko at may konting oras na lang yan. Malapit nang maluto. Malambot na ang karne. So gulay na lang mga ka-TV ang aking papalambutin. So yan, gulay kangkong na. So malapit na yan mga ka-TV. Konting oras na lang ayan. So, maraming maraming salamat po sa mga nagla-like ng video ko. At huwag mo pong kalimutan na i-share ang video na ito mga ka-TV. Ayan, ito na. Hahanguin na yan mga ka-TV yan. Lagay na sa food pan.
Okay na yan. Yummy yummy na yan mga ka-TV. Yan. Sarap ng sinigang, lalo tag-ulan. Ang sarap humigop ng sabaw. Ayan mga ka-TV. Order na kayo para sa tag-ulan. Ayan, sinasangkot sa ko na mga ka-TV yung pang pork steak. Ayan, papalambutin ko na muna yan. Pang pork steak yan mga ka-TV. Akin munang sasangkutsahin bago timplahan ng kalamansi. Ayan. Yo. Malapit na rin yan mga ka-TV. Ayan, pritong galunggong. Paksiw na alumahan. Ayun, no? Ayan, malapit na yan. Sibuyas na lang dyan ang kulang mga ka-TV. Kunti na lang yan. Ayun, nahanguin na. Yan. Tatapings na lang na sibuyas. Ayan. Oh. Ayan. Okay. Ito ako ng galunggong. Ayan. Si Mrs. busy-busy sa pag-a-assist. Ito ako ng pang garlic, kunting garlic. Yun, ginigisa ko na yung pang pechay, Tagalog, gisado. Ayan. Okay, ang kamatis. Ginisa ko na sa pechay.
Paminta, paminta. Kulog-kulog ko
Maraming maraming salamat po sa mga silent viewer at aking mga followers at subscriber. Huwag mong kalimutan na i-subscribe ang aking channel. Maraming salamat po. Busy-busy ang inyong lingkod, pagluluto, ayun. Ayan. Sasangkot ko na yung aking gulay, pechay.
Yan, barbecue, ano yan, chicken garlic. Yan. Ano yan, may pechay gisado. Ayun. Okay na, luto na. Ang pechay gisado. Yummy, yummy yan, mga ka-TV. Yan, pritong galunggong. Chicken garlic yan, luto na. Dadalhin na lang sa counter yan, mga ka-TV. Chicken garlic menu for today. At ayan pa, paksiw na lumahan. Sariwang sariwa yan, mga ka-TV. Paksiw na lumahan. Ayan. Sariwang sariwa yan. At ang merienda ko ay spaghetti yan. Luto muna ako ng spaghetti sauce. Spaghetti sauce yan, mga ka-TV. Mamaya ay malapit na maluto ang noodles. Ayan. Noodles yan, mga ka-TV. Nilalambot ko pa. So ayan. Luto na nga, mga ka-TV, ang merienda. Ayan, spaghetti. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber at viewers. Huwag niyong kalimutan na i-subscribe ang aking channel. Please. Maraming maraming salamat po. So yun, mga ka-TV, yan, sa counter naman tayo. So break. Break time na nila, mga ka-TV. Ayan. Daming kumakain. Break time na nila. Busy busy si Pogs. Busy busy si Pogs sa kanyang pagsuserve. Ayan. Yan ang pagkain sa counter. Oh, mga ka-TV, oh. Break time nila. Madali lang ang kanilang break time. Maraming maraming salamat po.